Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsumite ang ilang grupo ng legal at economic experts ng petition for certiorari sa Supreme Court ngayong araw November seven kaugnay sa one hundred twenty-five million confidential funds ni Vice President Sara Duterte noong nakaraang taon. Ilan sa mga nagsumite ng petisyon ay sina Attorney Barry Gutierrez, mga dating opisyal ng Commission on Elections o COMELEC na sina Christian Monsod at Gus Lagman, at dating Finance Undersecretary Cielo Magno. Nakasaad sa petisyon na layo nitong maideklara ng Honorable Court ang one hundred twenty-five million peso confidential funds ng O V P bilang unconstitutional o salungat sa saligang batas at magbaba rin ng kautusan ang S C kay V P Sara na maibalik ang pera sa kaban ng bayan. Nais din ng nasabing petisyon na maklaro kung pinahintulutan ba ang Office of the Vice President na ilipat ang pondo sa O V P, bagay na ipinaliwanag ni Marikina second District Representative Stella Quimbo bilang legal and properly liquidated ang pondo dahil galing naman daw ito sa contingent fund. Matatandaang nitong Setyembre ng pagdebatihan sa Kamara ni Quimbo at A C T Teachers Party List Representative France Castro at kalaunay na pag-alamang nagastos ni V P Sara ang daang milyong confidential funds sa loob lamang ng labing isang araw. Aabot na sa mahigit sampung libong Palestino ang patay sa Israel-Hamas conflict mula nang pumutok ito eksaktong isang buwan na ang nakalilipas ayon sa Ministry of Health sa Gaza. Sa bilang na ito, four thousand one hundred four ay mga bata, two thousand six hundred forty-one ay kababaihan at six hundred eleven ay matatanda.
Gaza is becoming a graveyard for children. Hundreds of girls and boys are reportedly being killed or injured every day.
Kaya patuloy ang panawagan ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na magdeklara ng immediate humanitarian ceasefire at paggalang sa international humanitarian law.
Shelters. No one is safe. At the same time, Hamas and other militants use civilians as human shields and continue to launch rockets indiscriminately towards Israel.
Kasama sa panawagan ang unconditional release ng lahat ng Israeli hostages, proteksyon ng mga sibilyan, ospital, shelters at mga paaralan, dagdag na pagkain, tubig, gamot at fuel o langis. May mga nakakapasok man na apat na daang trucks ng tulong araw-araw, hindi ito nakasasapat, dagdag ng U N. Magpahanggang ngayon, hindi pinapayagan ang fuel o langis na mahalaga sa serbisyo ng kuryente at tubig at sa kakulangan at pagkaubos nito, mas maraming tao ang magkakasakit at mamamatay. Kaugnay niyan, isa punto Bilyong dolyar ang humanitarian appeal ng U N para makatulong sa two point seven million na mga tao sa Gaza Strip, West Bank at East ng Jerusalem. Kuha sa C C T V ang pagpatay sa bagong halal na kagawad sa loob ng Barangay Hall sa Pasay City alas singko ng hapon nitong Lunes, November six. Kinilala ang biktima na si Marcelina Camacho na dating treasurer sa loob ng labintatlong taon sa Barangay thirty-seven sa Pasay City bago ito mahalal bilang kagawad. Batay sa ulat ng Pasay City Police Station, tahimik na nakaupo sa loob ng Barangay Hall ang biktima nang dumating ang riding in tandem. Makikita sa C C T V footage na bumaba ang isang lalaking lula ng motorsiklo at saka bumunot ng baril at pinaputukan ng bala si Camacho sa labas ng barangay hall. Ayon sa pulisya, isa ang politika sa tinitingnan nilang motibo sa krimen. Inaresto naman ang isa sa mga sospek matapos itong habulin ng mga pulis habang patuloy pang tinutugis ang gunman. Parehong nahaharap ang mga sospek sa reklamong murder. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.